Magandang araw mga kabugis. Nagko-cultivate tayo ng mga bougainvillea at saka nagdadagdag tayo ng lupa. Yung potting mix kasi yung iba kulang. Yung iba naman matigas yung ibabaw kaya mag-aabono tayo. Dapat parehas ang latag ng abono yung talab niya, di ba? Kaya yung medyo punong-puno at medyo matigas yung ibabaw, kailangan natin i-cultivate ng konti lang. Mag-aabono tayo para mamulaklak na. Ito mga ito, na-trim ko na ito. Kasi masyadong maulan, masyado silang humaba at medyo nagbabawas ng dahon. Ang ginawa ko, tinrim ko na. Kaya yan, oh, mga nag-uusbong na. Oh. Kailangan dito, bulaklak na ang ano. Pag umusbong siya, dapat mamulaklak na. Kagaya dito. Itong tatlo na ito ang lalagyan natin ng abono. Ito. Ito, hindi ko na dadagdagan ito ng lupa kasi kompleto naman yung lupa niya. Abonohan natin mamaya. Papakita ko sa inyo kung anong ano, kung gaano karami na abono at anong abono ang dapat na ilagay dito para mamulaklak na. Kasi ber na ngayon. September. Yung ber na yan, mag-uumpisa nang mamulaklak yung mga bougainvillea natin kung hindi masyadong maulan. Kung medyo hihinto na yung ulan, hindi na babagyo. Tsaka na mamumulaklak na yung ating mga halaman kasi nag-ber na. Magki-Christmas na. Ito, ilagay ko muna dito. Kahit ganito, ito grafted dito. Mingrap ko dito. Eh kulang yung lupa niya. Abunuhan na rin natin para dumami na yung bulaklak niya. Para mamulaklak na rin pare dito. Di ba parang kulang? Pwede natin dagdagan ng abono yan. Kahit na grafted, kahit na rooted. Pwede natin abonuhan. Ito, dadagdagan ko ng lupa ito. Kasi kulang na. Oh. Hindi pa naman siya masyadong malalim. Kulang lang. Kasi kung masyadong malalim, masyadong marami yung madadagdag na lupa, ay hindi pwede yung gano'n. Dapat iangat natin. Pero ito, konti lang ang kulang, di ba? Dadagdagan ko na. Ito yung ano, potting mix ko ng ganito. Rice hull na may halo na garden soil. Dagdagan natin ng konti. Hindi pa naman siya masyadong malalim. O, ganyan lang. Okay pa lang yan. Huwag lang yun na pag nagdagdag ka ng lupa, aabot hanggang ganyang kalalim, hanggang dito sa mga sanga natin. Ito naman, puno pa lang. Oh. Okay pa lang yan.
Abunuhan din natin ito para mamulaklak na ng marami. Masarap kasi yung ano, yung maraming bulaklak yung mga bougainvillea kasi nag-uulan. Alam niyo kahit na rooted, kahit na grafted, medyo nabawasan na ng dami ng bulaklak. Pero meron pa rin mga namumulaklak kasi meron talagang masisipag mamulaklak eh, kagaya dito sa akin. Eh, kahit na nag-uulan, meron pa rin mga namumulaklak. Hindi naman lahat-lahat na hindi namumulaklak. Ito, lalagyan natin abono ito mamaya. Kahit na naka bonsai pot, ganito. Nakita niyo? Kulang yung lupa niya. Pero ito, na-trim ko na din. Pati-trim lang. Medyo nag-uusbong na. Oh. Pati-trim lang. Abunuhan na rin natin ito. Pero dapat, kulang na yung lupa niya. Dadagdagan ko na naman. Napansin niyo, pag yung mga halaman ninyo, pagka yung maganda yung potting mix ay dadagdag ninyo. Napakalusog, di ba? Lumulusog. O, ayan. Ganyan lang karami. Kasi dapat bago tayo mag-abono, hindi naman na kung nag-abono tayo, mamumulaklak na. Tingnan muna natin yung pinakalupa niya, yung potting mix niya, kung maganda. Kasi sasabihin ng mga iba, nag-abono na ako, yung sinabi mong abono, hindi pa rin namumulaklak yung mga bougainvillea natin. Tingnan natin yung umpisa, yung potting mix, saka kung ano, may patungan, hindi sumasahid yung ugat sa lupa o sa ground, saka yung naka-direct sunlight. Kasi pagka malilim, hindi mamumulaklak. Saka mga payat yung mga bougainvillea natin. Dapat ma-direct sunlight natin. Kagaya dito sa akin, no, kahit walang bulaklak siya, makita ninyo na ano, malusog yung dahon niya. Kasi yung dahon ng mga nasa lilim, maninipis. Ito makakapal ang mga malulusog ang mga dahon, makita niyo. So, ngayon, ito mabigat ito eh. Lalagay ko yung stand niya. Yeah. Ganda kasi pagka naka-stand dito mga ano, mga naka-bonsai pot ng ganito. Kinuha ko ito doon na talagang ano, kulang ang lupa para may sample ko sa inyo. Abunuhan na natin yan. Baka mamulaklak na kung hihinto sana yung ano, ulan ng ulan kasi. Pero pagka hindi nag-uulan na masyado, mamumulaklak na ito mga ito. Ayan na, bagong trim, makita nyo. Wala pang 1 week na natripan.
Ito yung abono natin. Kasi pagka tatlong klase kasi yung abono ko dito. Pero bawas na ito, naglagay na ako dun sa mga ibang halaman ko. Ito, urea, hindi natin gagamitin ito. Pampabulaklak lang ang gagamitin natin. Ito urea, hindi pampabulaklak. Ito rin sulfate, hindi rin pampabulaklak ito. Ayan. Basta ako bumibili ng abono, tatlong klase ng abono binibili ko. Ayan, ito ganito ang sulfate, oh. Ibang kulay, di ba? Kahit nasa loob ng plastic. Ito naman yung urea, oh. Mas maputi siya. Yung sulfate, mas medyo hindi pa siya nung white. Ito naman yung triple 14. Kukunti na ito, naglagay kasi ako doon sa iba. Saan ba yung kutsara ko? Ay, yung tamang takal lang, dapat tama rin ang takal natin. Dito sa triple 14. Kasi itong kutsara natin, pwede nating punuin ng ganyang kapuno, di ba? Yung punong-puno. O, isang kutsara pero sobrang puno naman. Dapat yung ano lang, yung sakto lang. Ganyan lang karami, oh. Hindi yung apaw na apaw. Kasi dapat din yung tamang sukat eh. Kasi kung minsan, sobra din naman. Kung minsan naman, kulang din naman, di ba? Pero mas maganda yung kulang kaysa sobra. Lalagay lang natin dito sa gilid. Pwede rin ito na ihalo sa tubig, pero pwede rin na ganito. Ilalagay lang natin sa gilid. Huwag tayo maglalagay sa may puno. Yan lang sa gilid. Ganyan lang. Lalagay natin lahat. Tatabi ko lang ito. Maganda kasi kung nakikita ninyo maigi, di ba? Kunyari naman ganito ang pot nyo. Ito kasi cement pot. Ganito naman yung pot nyo. Parehas lang din. Kahit na grafted, kahit na ano. O, ganyan lang karami, oh. Pantay lang. Kasi baka sabihin ninyo, eh, napakarami, punong-puno eh. Baka naman masaktan yung halaman nyo, sumobra. Pero itong triple 14, bihira lang may sumusobra dito pagka direct na ganito, pag ginagawa nyo paglalagay. Kasi hindi naman sabay-sabay na malulusaw ito eh. 3 days eh, meron pa yan, 4 days meron pa. Na hindi ka agad nalulusaw kasi yung granule na yan. Ayan, ganyan lang karami mapapansin nyo. Oh.
Ito naman isa. Lalapit ko sa inyo para makita nyo. Yeah. Ito yung dinagdagan natin ng lupa, di ba? Naigrab ko ito. Kaliit lang ng puno pero bali apat yung kulay niya ngayon. Lalagyan din natin. O, ganyan lang siya karami. O. Pantay lang sa kutsara. Mahirap kung sobra. O, ganyan lang. Saka sa gilid lang, di ba? Ganyan lang karami. Medyo hapon na ako nag-video eh, kasi marami akong ginawa ngayon eh. Namimiss ko na kayo. Matagal ako di nag-video. Marami kami ano, ginagawa eh. Kaya kahit medyo hapon na, nag-video na ako para may mapanood din kayo. Pero yun to yung tama na ano, na sukat ng abono na ilalagay natin. Kasi yung triple 14, para talagang pampabulaklak talaga yan sa mga bougainvillea. Kahit sa anong mga halaman, pampabunga. Ngayon, dapat diligan natin para mag-umpisa na siyang malusaw. Diligan ko na. Konti-konti lang naman. Kasi basa yung lupa eh. Wala nang ulan. Basa, kita nyo, basa na yung lupa. Oh. Konti-konti lang. Kaya naman itong triple 14, kahit maulan yan mamaya, hindi matatapon yan kasi granule, hindi malulusaw agad. Kaya kung mag-aabono kayo, panahon na itong nag-uulan, triple 14 ang gamitin ninyo. Hindi masasayang. O nakita nyo, diniligan natin, hindi naman natapon, di ba? Andyan pa rin siya. Kaya yan, unti-unting malulusaw. Itong may bulaklak, eh basa pa naman. Saka maraming bulaklak eh. Hindi na natin abonohan yan. Ganyan lang. Dapat yung potting mix natin maganda. Kahit ano gawin natin pag-aabono, pagka naman yung lupa natin ginagamit, eh hindi maganda, di wala rin, di ba? Pagka na nakalilim yung mga bougainvillea natin. Yung akin na ano, sa totoo lang, maraming mga walang bulaklak, pero marami din na may bulaklak. Yung mga rooted ko, kahit yung grafted ko, may mga bulaklak din.
O, ayan, natutunan na nyo yung ano, paglalagay ng abono. Baka sakaling hindi mag-uulan, mamumulaklak na yung mga bougainvillea natin. Pwede na tayo mag-abono. Kasi kung minsan pagka ulan ng ulan, hindi tayo makapag-abono, sayang lang, di ba? Pero kung gamitin nyo triple 14, hindi masyadong masasayang. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Pasensya na kayo, hindi ako nakapag-video ng mga ilang araw. Pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Lalo na yung mga baguhan pa lang sa channel ko. At pakihit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!